Uy, ayos yan, pre, ah. Bago yan, magic?
Oh, syempre. Magic yan, Brad. Pinapractice ko ngayon yan. Diba, lumulutang.
Nakita mo ba sa yung selfie stick na?
Hindi eh.
Ayan pala.
Ay! Ayun pala yun.
Niloloko mo lang kami dito.
Ay! Hindi, sige, sige. Ganito, babawi ako. Magmamagic ako ng isa. Gusto nyo? Magic tayo. Ito, ay, plastic. Kita nyo to? Oh, meron akong kukunin dito na invisible na bato. Na stone. Oh. Kunyari, bibigay ko kay Keisha. Oh. Ang gagawin ni Keisha, ihagis ni Keisha. Hagis mo, Keisha. Oh. Oh, di ba? Isa pa, isa pa. May ipit eh. <laughs> Yan, oh, game, game. Isa pa. One, two, three. Oh, di ba?
Pikit mo lang yung kamay mo eh.
Ay, hindi ah. Oh, isa pa nga. Oh, yan oh. Keisha, one, two, three. Oh, di ba?
Kita ko yung kamay mo eh. Naggagayan ka.
Hindi. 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 Hindi naman eh.
Huli ka. Nakita ko kamay mo.
Hindi naman.
Ang bilis-bilis mo para wala taong makita.
Hindi, hindi naman.